Nakatutok kami 24 oras.
Samantala, anim na magkakaanak ang nasawi na nasunog ang kanilang bahay sa Tondo, Manila. Kasamang nasawi ang bata at isang sanggol. At mula sa Tondo, nakatutok live, LG Boy 9.
Yes, Hyacinth. Isa pa nga sa masaklap na nangyaring sunog dito sa Tondo, Manila, na bukod sa isang buntis ay mayroon ding dalawang minor de edad ang nasawi. Binuhusan ng tubig ng kapitbahay at taga-barangay ang ikaapat na palapag na nasunog kaninang mag-alas 4 ng madaling araw dito sa Camba Extension Street, 20 Zone 2 sa Tondo, Manila.
Pagsabog ng kuryente, ma'am, talagang totally.
Ang laki na kaagad ng sunog, ma'am, kasi puro kurtina ang nasa loob. Tapos yung pinto, naka-wallpaper niya, ma'am, yung parang cotton.
Yung pagkasabog po ng bumbilya po doon sa second floor po, sa may hagdanan, pagkasabog po, dumikit po sa kurtina. Bigla po siyang lumiyab.
Bumalik po ako, sinigawan ko po yung bumaba na tumalon na po sa bubong. Hindi na po ako makaakyat, lalo na lumakas. Pinalabas na po kami ni chairman po namin.
Balik sa iyo, Hyacinth.
Alam ko may problema si Nanay. Kagabi kasi, nalungkot tuloy ako. Pero buti na lang may Nescafe. Alam ko na papagaan nito si Nanay dahil ito ang kanyang paborito. Masaya akong nakikita si Nanay na ngumingiti. Salamat sa Nescafe.
Mga kapuso, Batanes o Babuyan Island ang tinutumbok ngayon ng Typhoon Julian. Nakataas na ron ang tropical cyclone signal number 3.
Ramdam na ng ilang residente sa Batanes ang lakas ng ulan at hangin ng bagyo. Ang ilang magsasaka sa ibang nag-ani ng palay na maaari pang maisalba.
Ang ilang grupo ng tour guide umiikot at tumutulong sa pagtali ng mga bahay, halos 100 turista ang stranded.
Dahil sa pananalasa ng bagyo, suspendido na ang mga klase at trabaho sa Batanes bukas hanggang sa Martes. Kinansela na rin ang ilang mga flight.
Magandang hapon po! Binabaybay na ng mga ulan at hanging dala ng Typhoon Julian ang ilang lugar sa norte.
Signal number 1 na ngayon sa La Union kung saan nakatutok live si Queen Zibel.
Pia, Ivan, sa mga oras na nga na ito ay ramdam na ng apekto ni Bagyong Julian sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Malakas na ulan ang naranasan sa Laoag City, Ilocos Norte. Nangamba ang ilang magsasaka sa pagkasira ng kanilang pananim na palay, lalo na at malapit na itong anihin. Norte, binabaha ang mga kalsada matapos umapaw ang mga kanal. Ilang motorsiklo ang lumusong pero huminto ang mababang sasakyan. Sa Quirino, Ilocos Sur, hindi na madaanan ng mga sasakyan ng spillway dahil sa pagtaas ng level ng tubig. Sa Santo Domingo, Ilocos Sur, patay ang 16 anyos na binatilyo matapos malunod, tinangay ng malakas na alon ng biktima at ang kanyang ama. Matapos maligo sa dagat sa kabila ng masayang panahon, patuloy na pinaghanap ang kanyang tatay.
For extra beautiful hair,
I use Palmolive Naturals Beautifully Long Conditioner. Palmolive Naturals Ultra Smooth Shampoo with 100% natural aloe vera extract for hair you can finger comb into place. Instantly smoothens hair for effortless finger combing throughout the day. Infused with aloe vera and vitamin extract, long-lasting and uplifting fragrance. Best used with Palmolive Naturals Ultra Smooth Conditioner.
Mga kapuso, pinatili po ng Typhoon Julian ang lakas nito habang kumikilos hilagang kanluran sa Philippine Sea, sa silangang Cagayan. Huling namataan ng PAGASA ang bagyo sa 235 km east ng Cagayan. Nasa 120 km per hour ang lakas ng hangin nito at bugsong pag-abot sa 150 per hour. Kikilos ito Ito pa northeast sa bilis ng 15 km per hour. Kung hindi mababago ang kilos nito, maaari itong lumapit o maglandfall ang bagyo sa Batanes o Babuyan Island bukas, batay sa forecast track ng PAGASA. Ayon sa PAGASA, posible ding lumakas pa ang maging super typhoon ang bagyong Julian dahil sa bagyong signal number 3 sa Batanes at northeast portion ng Babuyan Island. Signal number 2 sa mainland Cagayan, nanatiling bahagi ng Babuyan Island, Apayao at northern at central portion ng Ilocos Norte, signal number 1. Sa natitirang bahagi ng Ilocos Norte, parte nito sa Ilocos Sur, La Union, Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at nasa northern at central portion ng Aurora. Bukod sa malakas na hangin, aasahan ng malakas hanggang matinding ulan sa mga lugar kung saan nakataas ang warning signal simula ngayong araw. Datos mula sa Weather Light torrential rains ang mararanasan sa malaking bahagi ng Luzon mula sa Lunes hanggang Miyerkules. Posible rin ang pag-ulan sa Metro Manila, light, light rain, intense rain, rain saan man sa ilang parte ng Visayas at Mindanao. Susunod, jeepney tinawag na patok, sumalpok, mga pasahero sugatan! Sumalpok sa gilid ng kalsada sa Quezon City ang humaharurot na jeep na tinatawag na patok dahil sa malakas na pagtugtog yang ang tinututukan.
Ayon sa pulis at mga residente, ang pinakamalalang injured ng passenger ay head injury. The other is minor na lang po.
Wala naman gusto sa pangyayari na yan. Sa akin lang na mabayaran din yung anong damage, lalo na yung gate ko.
Bilis na mag-drive kanina sa sang lakas po ng tugtog, ang sarap ng tugtog niya, natutuwa pa siya. Tapos sinabihan ko siya na, "Kuya, kung pwede na ano na dahan-dahan lang."
Pagkaliko ko po sa kanan, yun na po yung ayaw na bumalik yung manubela ko. Hindi ko naman po kaagad basta-basta may mapipreno na po yun.
Na-curious po ang fans sa naging Instagram story post ni Alden Richards. Nakafocus man ang picture sa football sa nasa harap ni Alden Richards, curious ang fans sa background nito, pero don't worry, dahil sa IG post ng kapatid niya, makikita nagkaroon pala sila ng family niya ng bonding.
Ninakaw pero nabawi ang kotse ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee. Ayon sa beauty queen sa kanyang Instagram post, isang regular creative at ang nobya nito ang umamin sila ang responsable sa nangyari. Nagtrabaho at tumira raw ang mga ito sa isang apartment sa Manila. Dismayado si Michelle sa naging aksyon ng mga taong pinagkatiwalaan at tinulungan daw niya. May ginagawa na raw si Michelle kaugnay ng insidente, pero kung hindi maibabalik sa kanya ang mga bagay na kailangan pang isauli, mapipilitan daw siyang pangalanan ang mga kasangkot na nasa France. Ngayon si Michelle kasama si Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach at ilan pang personalidad para sa
Live mula sa GMA News Center.
Muli, ako si Hyacinth Mays
At ako naman si Aldencio Bayan, nakatutok 24 oras.
Okay, one, two, three, go.
Nakatutok kami. Saan nakatutok? Nakatutok kami 24 oras.
One, two, three, go.
Pagsabog ng kuryente, ma'am. Kaagad ng sunog, ma'am. Kurtina ang nasa loob. Ang laki na kaagad ng sunog, ma'am. Kasi <laughs> pagsabog po, dumigil. Go. Sa pagsabog ng kurtina, ma'am. Agad ng sunog. Sabog. Yung pagsabog po, yung bumbilya. <laughs> Ah, yung talaga totally. Totally. Sige, ah. Okay. Okay. Yung <laughs> pagsabog ng kuryente. <laughs> Laki kaagad ng sunog, ma'am. <laughs> Pagsabog ng kuryente, ma'am. Talagang to. <laughs> Ano, hagdanan, pagsabog. Yung pagkasabog po ng bumbilya po doon sa second floor po. Sa may hagdanan pagsabog po, dumikit po, may kurtina. <laughs> Hagdanan pagkasabog po, dumikit po, may kurtina.
Ilang motorsiklo ang